Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 116 hanggang 120. Kabanata 116. Sa katunayan, malamang na nahulaan ni Elsa ang mga intensyon ni Harold, at ang kanyang kamalayan sa pagprotekta sa sarili ay medyo malakas. Kaya nagpasya siyang hindi uminom kasama si Harold ngayong gabi. Hindi napigilan ni Harold na malungkot nang makitang hindi niya ito kayang akitin, ngunit hindi siya naglakas loob na ipakita ito. Tumango si Elsa, "Salamat sa pag-unawa." Sa sandaling ito, nakaupo sa katabi nilang mesa, isang binata na mukhang maamo ang nakatitig kay Elsa ng tuluyan. Pagkapasok ni Elsa, naakit siya sa hitsura at ugali ni Elsa. Sa kanyang palagay, napakaganda talaga ng babaeng ito, at may kakaibang ugali, parang diwata na dumating sa mundo. Matapos mag-obserba sandali at matuklasan na ang babaeng ito at ang lalaking kaharap niya ay hindi mag-asawa, nagpasya ang binata na hindi niya dapat palampasin ang pagkakataong ito. Pagkaraan ng ilang sandali, tumayo ang binata, lumakad papunta sa mesa nina Elsa at Harold, at sinabi kay Elsa, "Hoy ginang, simula nang pumasok ka sa hotel, nahulog ako sa iyo sa unang tingin. Hindi ko alam kung gusto mong manatili, bigyan mo ako ng contact number." Natigilan si Elsa, hindi niya inaasahan na makakatagpo siya ng isang taong direktang nag-aatake. Napakainit din ni Harold. "Damn, saan nag-pop up ang nakakalokong tinidor? Hindi mo ba nakita na kasama ko ang babaeng ito? Naglakas loob kang lumapit at pormahan siya, gusto mong mamatay?" Kaya, bago makapagsalita si Elsa, malamig niyang sinabi, "Sino ka? Anong ginagawa mo dito sa table namin?" Malumanay na sinabi ng binata, "Ano ang pakialam mo kung kausapin ko ang babaeng ito?" Pagkatapos noon, muli niyang sinabi kay Elsa, "Lady, tinitigan lang kita ng matagal. I didn't want to take the liberty to disturb you, pero talagang naantig ako sa iyo. Pumunta ako dito dahil sa takot na mawala ng ako pagkakataon. Kaya patawarin mo ako." Sumabog agad si Harold. "Damn, anong klaseng aso? You dare to steal my woman?" Kaya agad siyang sumigaw, "Binabalaan kita, pinakamahusay na lumayo kung alam mo, kung maglakas loob kang magsalita o tumingin, dukutin ko ang mga mata mo." Nilingon ng binata si Elsa at nagtanong, "Boyfriend mo?"
Umiling si Elsa. Lumingon ang binata para tingnan si Harold, at sinabing, dahil hindi mo siya nobyo, kung gayon maaari kong kausapin ang magandang babae na ito. Wala itong kinalaman sa'yo, di ba? Ngumiti si Harold at sinabing, ayoko na kakausapin mo siya, hindi mo siya dapat kausapin. Kumunat ang noo ng binata at sinabing, mukhang ang galing mo. Ngumiti si Harold, anak, ako ay mula sa pamilyang Wilson, lumayo ka sa akin, huwag kang gumawa ng gulo. Medyo naiinis si Elsa. Hindi niya nagustuhan ang kayabangan ng binata. Pangalawa, hindi niya gusto ang ugali ni Harold na napakayabang. Sa sandaling ito, biglang nagbago ang mukha ng binata. Nakatitig kay Harold at malamig na sinabi, ano ba ang pamilya Wilson? Ano ka ba? Binabalaan kita. Kung maglakas loob ka na kalabanin ako, makikita mo. Agad na kinagat ni Harold ang kanyang mga ngipin, at ang kanyang puso ay galit na galit. Kahit sino talaga ang maglalakas loob at magpanggap. Sa unang pagkakataon na niyaya niya si Elsa sa hapunan, nawalan siya ng mukha minsan. Sa pagkakataong ito, kung hindi niya ito bibigyan ng kulay, at pagkatapos ay mapahiya muli sa mukha ni Elsa, magiging mas walang silbi ang paghabol sa kanya. Sa pag-iisip nito, wala siyang sinabi, kinuha ang bote ng alak sa mesa, at sumigaw, anong kalokohan ang pinagsasabi mo rito, mamatay ka. Isang bote ang tumama sa ulo ng binata. Sa isang putok, napuno ng dugo ang kabilang partido. Kabanata 117. Pinalo niya ang binata, at ang binata ay nahilo at halos hindi na makayanang tumayo. Nagulat din ang mga tao sa paligid sa biglaang paggamit nito ng bote ng alak. Tinitigan ni Harold ang binata na may dugo sa mukha at nginitian. Kung hindi ka lalabas, babaliin ko ang iyong binti. Kinagat ng binata ang kanyang mga ngipin, tinakpan ang kanyang ulo, at sinabi, okay, mayroon kang lakas ng loob na saktan ako, maghintay ka. Pagkatapos noon, hinawakan ng binata ang kanyang nabasag na ulo at nagmamadaling tumakbo palabas. Tumawa ng masama si Harold, at sinabing, "Fool, dare you to threaten me? Hindi ko na tinatanong, sino ang kinatatakutan ni Harold sa lungsod na ito?" Pagkatapos magsalita, sinasadya niyang sinabi kay Elsa na may mapanuksong tingin. "Elsa, may mga langaw sa lahat ng dako, huwag kang magpaapekto sa kanya. Ipagpatuloy natin ang pagkain at pabayaan siya." Hindi maganda ang mood ni Elsa sa sobrang istorbo, tumango siya at hindi nagsalita. Habang kumakain, ilang beses sinubukan ni Harold na pasiglahin ang kapaligiran. Ngunit hindi ito pinansin ni Elsa. Sa kanyang mga mata, si Harold ay hindi lamang walang kakayahan ngunit medyo walang ingat. Ang gayong lalaki ay hindi maaaring manatili sa kanyang mga mata.
Noong una ay naisip ni Harold na sa pamamagitan ng pagtayo sa lalaking iyon ng direkta sa harap ni Elsa, ay dapat siyang matuwa, ngunit hindi niya inaasahan na tila mas nasusuklam at naiinis si Elsa sa kanya. Ito ang nagpadama sa kanya ng panlulumo. Hindi niya inaasahan na hindi gusto ni Elsa ang mga lalaking gumagamit ng dahas. Hindi ba ito ang pagbaril sa kanyang sarili? Para sa isang pagkain, si Harold ay labis na nanlumo. Kakatapos lang niyang kumain. Gusto niya munang makausap si Elsa ng ilang sandali para gumanda ang kanilang relasyon. Dahil dito, sumimangot si Elsa at nagsabi, "Gabi na, kailangan ko nang umuwi, salamat sa iyong mabuting pakikitungo." Nanlumo si Harold at sinabing, "Kung gayon ay ihahatid na kita." Umiling si Elsa, "Hindi na kailangan, sasakay na lang ako ng taxi." Sa oras na ito, gusto lang ni Elsa na mabilis na gumuhit ng linya kay Harold. Galit na galit si Harold. At sinabing, "Samahan na kita sa kotse, kung hindi." Hindi tumanggi si Elsa, tumango, at tumayo at naglakad palabas. Nagmamadaling sumunod si Harold, na-suffocate ang tiyan niya at gustong makipag-date. Sinamantala niya ang pagkakataon na magtapat kay Elsa, ngunit hindi niya inaasahan na masisira ang lahat dahil sa bastard na bata. Wala man lang pagkakataon, at tila nag-iwan siya ng masamang impresyon kay Elsa. Kapag nakita ko siyang muli, kailangan ko siyang patayin. Mapait na nagmura si Harold. Sa sandaling ito, katatapos lang kumain ni Charlie at naghuhugas ng mga pinagkainan. Nag-alalang sinabi ni Claire sa mga oras na ito, "Charlie, may supplier quotation document sa bag ko, nakita mo na ba?" Umiling si Charlie, "Hindi ko pa ginagalaw ang iyong bag mula nang bumalik ako." Saglit na nag-isip si Claire bago niya tinapik ang kanyang noo at sinabing, "Nako, sa meeting room ng M-Brand Group, baka nahulog ang mga dokumento, kailangan kong gamitin ang mga ito bukas ng umaga, pwede mo akong ihatid para kunin ang mga dokumento?" Ngumiti si Charlie at sinabi, "Pagod ka na, magpahinga ka na lang, ako na ang kukuha para sa'yo." Napabuntong hininga si Claire at sinabing, "Talagang pagod na pagod na ako, kaya please do it for me." Ang numero ng dokumento ay GY201911101. Kinaway-kaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabing, "It's not a big deal." Pagkatapos noon, nagmaneho si Charlie patungo sa M-Brand Group. Dito, kalalabas lang ni Harold at Elsa sa hotel at pumunta sa tabing kalsada. Magtataksi na sana si Elsa. At sa sandaling ito, tatlong puting van ang pumarada sa gilid ng kalsada, at isang dosenang malalakas na lalaki ang biglang bumaba at agresibong sumugod.
Ang dose-dose ng mga tao ay pawang itim na tela na nakamaskara, may hawak na mga bakal na tubo, at narito sila upang maghiganti. Hindi maganda. Nang makita ni Harold ang napakaraming tao na tumatakbo palapit sa kanya, halos himatayin na siya sa gulat. Nakita rin ni Elsa ang eksenang ito, at namutla ang mukha niya sa gulat. Nahulaan niya na ang grupong ito ng mga tao ay mga tauhan ng binata na gustong gumanti. Sa pagtingin sa postura na ito, natakot siya na papatayin siya ng mga ito. Oo nga, isang binata na may gos sa ulo ang tumayo at sumigaw, "Damn, that is the bastard." Pagkababa ng boses, lahat ay agad na sumugod kay Harold pagkatapos ng utos. Ako ang young master ng pamilya Wilson. Ang lakas ng loob niyong saktan ako. Nataranta si Harold at sumigaw ng bongga. Isang malakas na lalaki ang ngumiti ng mapanlait at hinampas siya ng bakal na tubo pagkatayo niya. Kabanata 118. Sa sobrang takot ni Harold ay halos mapaihi siya sa kanyang pantalon. Sa pagkakataong ito, nabigla siya at biglang itinulak palabas si Elsa. Napasigaw si Elsa ng, "Ah," at itinulak siya nito sa kabila. Sinamantala ni Harold ang pagkakataong ito. Tumakbo si Harold sa kanyang sasakyan, binuksan ang pinto at umupo. Pagkatapos ay pinaandar ang sasakyan at tumakas ng walang pag-aalinlangan. Malapit nang sumabog si Elsa. Bastard ka talaga, Harold. Siya mismo ang nagdulot ng kaguluhan, ngunit sa kritikal na sandali, siya ay isang duwag na tao. Talagang tinulak siya na isang babae, upang harangan ng baril at tumakbo palayo. Sa mundong ito, makakahanap ka ba ng pangalawang scum na katulad niya? Nang makitang tumakbo palayo si Harold, nagmura ang binata. Inihulog ng bastard na ito ang babae at tumakbo mag-isa. Sayang naman. Tinitigan niya si Elsa at malamig na sinabi, "Beauty, call that bastard for me. Otherwise, don't blame me for being rude to you." Sinabi ni Elsa, "Hindi ko siya lubos na kilala. Mangyaring huwag mo akong idamay sa iyong mga gawain." Itinuro ng binata ang kanyang ulo na hawak ang gasa at malamig na sinabi, "Damn, may 16 na tahi ang ulo ko. Hindi ako makahinga, wala akong makakain. Kung hindi siya dumating upang iligtas ka, maaari mong sabihin sa akin, ang pag-uwi at pagpapalamig sa akin sa buong gabi ang kabayaran na kailangan mong bayaran. Sumigaw si Elsa, "Paano mo ito magagawa? Ito ay ilegal." Ilegal, malamig na sinabi ng binata, ang mga salita ko ang tuntunin, pagkatapos kitang tapusin, malalaman mo kung ano ang legal at hindi.
Ilang saglit na nakaramdam ng lamig si Elsa, at halos mapawi siya ng gulat at kawalan ng pag-asa. Nagmamadali niyang sinabi, "Tatawagan ko siya ngayon." Pagkatapos noon, kinuha niya ang cellphone niya at tinawagan si Harold. Desperado ang pagmamaneho ni Harold. Iniisip na kung mas malayo siya ay makakatakas. Bigla niyang nakitang tumatawag sa kanya si Elsa, at nanginginig ang kanyang puso. Ayan yun, damn, ang malas. Gusto kong makipag-ugnayan sa kanya at bumuo ng relasyon sa pamilya Dong, para umakyat ang pamilya Wilson. Ito ay tama, si Elsa ay labis na nasaktan. Gayunpaman, wala siyang lakas ng loob na sagutin ang telepono sa oras na ito. Ang pagsagot sa telepono ay walang iba kundi ang kamatayan. Kahit ang mga tanga ay mahulaan ang susunod na hakbang. Mamatay ako pag binalikan ko siya. Agresibo ang mga gang at may dala rin silang mga bakal na tubo, kahit na hindi nila kitilin ang aking buhay. Natatakot siyang mabaldado habang buhay. Ang mga babae ay mahalaga, ngunit ang buhay ay mas mahalaga. Kaya nagpasya siyang magpatuloy na tumakas kahit tumatawag si Elsa. Si Elsa ay hindi makalusot, at siya ay desperado. Nakiusap siya sa binata, "Maaari kitang bigyan ng pera, pakiusap pakawalan mo ako, it's really none of my business." Ngumiti ang binata at nagsabi, "Ayoko ng pera mo, gusto ko ang iyong katawan." Takot na takot si Elsa na alam niyang kung wala siyang gagawin, hindi siya tatantanan ng taong ito. Kaya, habang ang kabilang partido ay hindi nagbabantay, kinagat niya ang kanyang mga pilak ng ngipin at sinipa sa pagitan ng mga binti ng binata. Hindi inaasahan ng binata na maglalakas loob siyang lumaban. Siya ay diretsyong sinipa sa pundya. Ang kanyang katawan ay gumalaw sa sakit, at subconsciously iwinagayway ang kanyang kamay. Isinaksak kay Elsa ang kanyang kutsilyo. Tatakas na sana si Elsa, nang makaramdam siya ng matinding sakit sa kanyang hita, napasigaw siya at bumagsak sa lupa. Tinusok ng matalim na punyal ang kanyang binti na may umaagos na dugo. Mabangong binibini, gusto mong tumakbo. Nagalit ang binata at hinawakan siya sa buhok, at sinabing may panunuya. Binabati kita, ang iyong ginawa ay nagpapagalit sa akin. Ngayong gabi, aalagaan ka namin ng mga kapatid ko. Dalawang linya ng luha ang ibinuhos ni Elsa sa kawalan ng pag-asa. Idineklara niya ang kanyang hatol na kamatayan sa kanyang puso. Alam niyang hindi siya pakakawala ng binata, at natatakot siyang mamatay talaga siya sa kamay nito. Sa kasong ito, imposible para sa sinumang magligtas sa kanya. Hindi niya napansin na sa oras na ito, unti-unting paparating ang isang itim na kotseng BMW. Napatingin sa kanya si Charlie na nagmamaneho, biglang sumimangot. Kabanata 119.
Si Elsa ay dumanas ng matinding sakit sa kanyang binti, desperado ang kanyang puso, at patuloy na umaagos ang kanyang mga luha. Nang makita ng binata ang kanyang magandang mukha na may ulan sa mga bulaklak ng peras, ang binata ay naging masama, napalunok, at bumulong, "Ipasok mo siya sa kotse." May nagsalita sa tabi niya, "Master, saan po tayo pupunta kasama ang magandang ito?" Malamig na sinabi ng binata, "Kapag tapos na ako, hayaan ko kayo mag-enjoy sa kanya." Pagkatapos magsalita, hinila niya si Elsa para isakay sa kotse. Sa sandaling ito, bigla siyang nakarinig ng ilang malungkot na hiyawan mula sa paligid. Ano? Biglang, ilang mga hiyawan ang marahas na tunog. Galit na inangat ng binata ang kanyang ulo at sumigaw ng malakas. Ano ang problema? Ngunit sa pagtingala niya ay bigla siyang nakaramdam ng malakas na hangin na tumama sa pintuan. Bago pa siya makaiwas, naramdaman niya ang matinding sakit sa kanyang mukha. Isang martilyo ang tumalsik sa kanyang mga mata. Ang tungki ng kanyang ilong ay naputol. At biglang lumabas dugo sa kanyang ilong. Parang martilyo ang tumama sa kanyang ulo. Napasigaw ang binata sa sakit. Umindayog ang kanyang katawan at napaatras. Pagkahulog pa lang niya, nakita na niya ang ilang mga tauhan sa likod niya, nakahandusay sa lupa na parang patay na aso, lahat hindi kumikibo. Napaangat ng ulo si Elsa sa takot, biglang nanlaki ang maganda niyang mga mata. Nakita niya ang isang taong nakasuot ng itim na maskara na nakatayo sa kanyang harapan. Ang mga mata ay kasing lamig ng kutsilyo. Nagulat at natuwa si Elsa, at napabulalas sa kanyang puso. Sino siya? Nandito ba siya para iligtas ako? O dapat nandito siya para iligtas ako? Duguan ang mukha ng binata, at bumagsak siya sa lupa at hindi na makabangon. Masyadong mabilis ang pagkilos ng taong ito, at sa isang iglap ay napatumba niya ang apat na tao. Ilang minuto na hindi nakapag-react ang mga natitirang nakamaskara, sumugod sa kanya habang umaatungal, at tinatawag ang kanilang mga kasama. Ikaw, sino ka? Umupo si Elsa sa lupa, nakatingala sa taong nasa harapan niya. Hindi sumagot ang taong ito, ngunit mabilis siyang binuhat at tumakbo ng mabilis papunta sa eskinita. Humihingal si Elsa, tumitibok ang kanyang puso, gulat na gulat pa rin siya. Sa likuran niya ay dumating ang mahigpit na sigaw ng matipunong lalaki at ang dagandong ng mga motorsiklo. Malinaw na tinutugis sila ng buong lakas. Ang sumisipol na hangin ay dumaan sa kanyang mukha. Si Elsa ay nawala ng masyadong maraming dugo sa kanyang mga binti, at, kasabay ng gulat, mahina lamang niyang mayakap ang taong ito.
Para sa ilang kadahilanan, malabo niyang naramdaman na tila pamilyar ang hininga ng taong ito. Ngunit hindi niya alam na ang misteryosong lalaking nakayakap sa kanya ay ang asawa ng kanyang butihing kaibigan na si Charlie. Dumaan dito si Charlie, ngunit nakita niya si Elsa na napapalibutan. Natakot siya na baka magkaroon ng seryosong bagay si Elsa. Kaya nagsuot siya ng maskara at lumapit para iligtas siya. Matapos mabago ng sinag ng espiritual na enerhiya mula sa puting bato, ang mga kasanayan ni Charlie ay naging napakahusay, at ang bilis ay mas mabilis kaysa dati. Bukod dito, napakaraming eskinita dito. Mabilis na itinapon ni Charlie ang mga humahabol na tao. Niyakap niya si Elsa at tumakbo ng malayo bago makarating sa kailaliman ng isang parke bago huminto. Gabi na at siksik ang mga halaman sa kailaliman ng parke. Naabutan man ng kalaban ay kaya nilang itago ang kanilang mga bakas. Pinahigi niya si Elsa at napakunot ang noo niya nang makitang nabahiran na ng dugo ang pantalon nito. Bagaman napakaraming dugo ang nawala kay Elsa, nagawa niyang manatiling gising, maputla at nagpapasalamat. Salamat sa pagligtas sa akin. Sino ka? Kabanata 120. Sinulyapan siya ni Charlie ngunit hindi kumibo. Kailanman ay hindi niya ito minamaliit, kahit na ihayag niya ang kanyang tunay na kulay, ano ang punto? Nakakainis lang. Sa makatuwid, ito ay mas mahusay na itago hanggang sa dulo. Bukod dito, hindi niya iniligtas si Elsa, iniligtas niya lamang dahil sa kanyang asawa. Nang makitang hindi umimik si Charlie, naintindihan din ni Elsa kung ano ang ibig sabihin ng kabilang partido, at alam niyang hindi gustong ibunyag ng kabilang partido ang pagkakakilanlan, kaya nahiya siyang magtanong pa. Pero malakas ang personality niya, hindi yung tipong babae na kumakapit sa lalaki, dahil ang kabilang partido ang nagligtas sa kanya. Ngunit hindi siya nagpapasalamat dito, palagi niyang nararamdaman na may utang siya sa kanyang puso. Gustong itanong ni Elsa, narinig niya ang paos at malamig na boses sa kanyang tenga. Tanggalin mo ang iyong pantalon. Itinaas ni Elsa ang kanyang ulo sa pagtataka at nakita ang mga mata ng lalaking nakamaskara sa kanyang katawan, at bigla siyang nagalit. Naisip ang tumakas sa bibig ng tigre, ngunit nahulog muli sa lungga ng lobo. Ito ay isang ilang, at ang kalaban ay napakahusay, kahit na siya ay sumigaw sa langit, hindi siya makatakas sa mga kamay. Dahil sa kawalan ng pag-asa, nagngangalit si Elsa at mariing sinabi, "Huwag mo akong hawakan, hinding-hindi ako mapapahiya."
Kung maglakas loob kang gawin sa akin, mas gugustuhin kong mamatay. Natigilan si Charlie, na sadyang pinigilan ang boses, itinuro ang kanyang binti, at sinabi, nasugatan ang iyong hamstring, at ang sugat ay malapit sa aorta. Kung hindi ito magamot sa oras, maaari kang mabalda. Ngayon kung ang pagdurugo ay hindi huminto, ito ay magpapadala sa iyo sa isang pagkawala ng malay. Kung sasabihin mong ospital, siguradong huli na para makarating sa ospital, ano ang sasabihin mo? Nagtatakang tumingin sa kanya si Elsa, biglang uminit ang pisngi. Naisip niya na gusto ng kabilang partido na maging marahas sa kanya, ngunit hindi niya inaasahan. Nang makitang tulala si Elsa na nakatitig sa kanya, napabuntong hininga si Charlie sa kanyang puso. Nahihiyang tinanong siya ni Elsa, maaari mo ba akong tulungang pigilan ang pagdurugo? Tumango si Charlie at sinabing, nag-aral ako ng tradisyonal na panggagamot at maaaring gumamit ng mga pamamaraan ng acupuncture upang ihinto ang pagdurugo at pabagalin ang pinsala. Pagkatapos ay magkakaroon ka ng oras upang pumunta sa ospital para sa follow-up na paggamot. Salamat. Namula ang mukha ni Elsa, ang boses niya ay parang lamok. Hindi niya maiwasang mapasulyap sa sugat niya, sobrang kontradiksyon ng puso niya. Ang pinsalang ito ay walang kinikilingan, sa itaas lamang ng hita. Hindi na kailangan hubarin ang kanyang pantalon. Ngunit kung hinubad niya ito, hindi ba siya makikita sa kabilang panig? Ang pagpapalaki ng pamilya Dong ay napakahigpit. At si Elsa ay hindi kailanman nakikisalamuha sa ibang mga lalaki. Hindi hahayaan ang mga lalaki na hawakan ang kanyang katawan. Bukod dito, may family doctor ang pamilya Dong na isang kilalang Western doctor sa ibang bansa. Hindi siya naniniwala na ang acupuncture lamang ang makakapagpahinto ng pagdurugo at makapagpapagaling ng mga pinsala. Saglit na nag-isip si Elsa, at tumanggi. Salamat sa iyong kabaitan, ngunit mangyaring ipadala muna ako sa ospital, sa palagay ko ay kakayanin ko ito. Kumunat ang noo ni Charlie, paanong hindi niya alam ang iniisip ng kabilang partido. Naramdaman siguro ni Elsa na hindi siya nasugatan ng malubha ngayon. Kaya gusto niyang pumunta muna sa ospital. Ngunit alam niya na ang dahilan kung bakit hindi siya ganoon kaseryoso sa ngayon, ay dahil lihim siyang nag-inject ng bakas ng espiritual na kapangyarihan sa kanyang katawan nang hawakan siya nito. Kung hindi, paano siya nakaligtas hanggang ngayon, na nawala ng maraming dugo at namatay? Nang makitang hindi nagsasalita si Charlie, naniwala si Elsa na hindi dapat maging seryoso ang pinsala, kaya gusto niyang tumayo. Ngunit sa sandaling gumalaw siya, bumukas ang sugat, at bumulwak ang isang pagsabog ng dugo.
Ang katawan ni Elsa ay naging malambot, naupo siya sa lupa na nahihilo, ang kanyang mukha ay sobrang maputla. Kumunat ang noo ni Charlie at sinabing, "Sabi ko lang na kapag gumalaw ka, siguradong mabali itong binti mo. Kahit na pumunta ka sa ospital, walang paraan upang gamutin ito. Not to mention na masyado ng maraming dugo ang nawala sa'yo. Posibleng mamatay ka bigla habang naghihintay ng ambulansya. Maaari kang pumili kung gagamutin ito ngayon o mamamatay."